Nauwi sa trahedya ang surprise announcement sana ng isang babae sa Tagum City tungkol sa kanyang pagbubuntis. Nadaganan kasi ang buntis ng pader na naging mitya ng kanyang buhay matapos tumama ang lindol. May report si Jason Amisola. Bugat sa buot. Pero wala naman tayo mahimo. Time na niya. Pinipilit na lang tanggapin ng pamilya ni Kenneth Joy Hemarino, 28 anyos, ang trahedyang nangyari sa kanya. Na nasawi matapos matumbahan ang pader sa Tagum City kasagsagan ng magnitude 7.4 na lindol. Ayon sa kapatid nitong si Alma, masaya silang kumakain ng hapunan noong Sabado ng gabi dahil siyam na taon silang nagkawalay matapos mag-abroad. Dagdag nito, umuwi ang kanyang kapatid matapos mag-ayang mamasyal sa park pero hindi natuloy dahil napagod sa paglilinis ng kanilang bahay. At noon na nga nangyari ang insidente. ika na naniya kaya ang second namatay man God after a week. So iya tong ipasurprise surprise unta sa mama during her birthday, pero wala na na dayon. Nahirapan naman sila kung paano ito sasabihin sa kanilang inang may sakit sa puso. Murang di nakomodawat pero analyze ba ma makuan manguna to nga si sa Ginoo pero Amotong tong pagbuot ba na si Ginoo? Kay ang Ginoo gugma no. Oh. bata pa kay na akong anak oi. Eh. Si Joy o Ken ang nag-iisang natalang namatay matapos ang magnitude 7.4 na lindol Sabado ng gabi. Sinabi ni Emelita Marte, biyanan ng namatay, hindi nila inasahan ang pangyayari. Brown out, yung ta, dirifertig yun itong ingit-ingita. Paglinog ito, ang katong asawa, si Joy, o katong bata, ni dagan sa gawas. Nga akong anak, ito pa sa sulod, yung ipugan itong amuang aparador niya. Paglingin niya nga ni dagan naman yung asawa kong anak, iyan din gisundan din Napag-alaman na ang pader na ito ay bahagi ng itinayong galingan sa barangay La Filipina, Tagum City, Davao del Norte. Limampung taon na ang lumipas. May taas ito 15 feet. Nagbigay naman ng burial assistance ang Tagum City LGU sa mga naiwang pamilya ng biktima sabay paalala na manatiling maging alerto ngayong panahon dahil patuloy pa rin nararanasan ang mga aftershocks. So reminder lang sa tanan, eh, namay na aftershock pero for the last 24 hours, uh, hinay naman. Pero it doesn't mean nga uh, kumpiyansa ta. Uh, di lang ito maratol. Uh, asa ito space nga, din nga uh, safety ta. Dito ta mo makober. Idineklara na ang state of calamity sa munisipalidad ng Hinatuan sa Surigao del Sur matapos magtamo ng malaking danyos na epekto ng malakas na paglindol. Mula sa PTV Davao, Jason Amisola para sa bayan.